Ang naging plano natin sa araw na ito ng Marso ay mag-ikot-ikot sa Los Angeles, maituturing na pinakasikat na syudad ng State of California. Hindi lingid sa kaalaman ng marami na ang LA ay kung saan makikita ang Hollywood at ang Hollywood ang lugar ng mga pinakasikat na artista sa buong mundo. Pero bago ang pasyal, minabuti natin na mag-brunch sa In-N-Out, kilalang burger outlet sa California na talaga namang dinudumog ng sari-saring parokyano. Nandito tayo sa In-N-Out branch sa Orange, California at kitang-kita naman na nakapila ang mga drive-thru customers ng burger outlet na to. Natural, ang ating pinili ay burger and fries, ang produktong nagpalaki sa In-N-Out. O tara na, punta na tayo ng LA. May layong 32 miles o 51 kilometers mula sa ating pinanggalingan sa Santa Ana City ng Orange County. Napakadali ng biyahe dahil sa malalawak na freeway ng California. Ang normal na takbuhan ng sasakyan sa freeway ay 70 miles per hour o 112 kilometers per hour. Ang suma total, 30 minutes lang mula Orange hanggang LA. Dadaanan ng mga syudad ng Lakewood, Cerritos, Norwalk, Downey, Paramount, Bell Gardens, Maywood at Commerce bago ang Los Angeles. Sa pagpasok na lang ng LA na medyo babagal ang takbo ng sasakyan dahil nga malaki na ang build-up sa lugar. Madaming naninirahan sa LA at mas lalong madami ang dumadayo. Masisilip na rin ang maraming mga homeless ng Los Angeles na karamihan ay nasa ibabaw ng overpass nakatira. Sa puntong ito, lumabas na tayo ng freeway at tumungo na sa Hollywood Boulevard na nasa sentro ng Los Angeles. Bagamat matindi ang sikat ng araw, malamig pa rin ang simoy ng hangin dahil sa papatapos na winter season. Parang may air condition sa kalye. Pagdating natin sa Hollywood Boulevard mula sa freeway, napadpad tayo sa kanto na may parking area. Ito ay sa harap ng Fonda Theater at dito ang simula ng tanyag na Walk of Fame. Dito sa Walk of Fame makikita ang mga stars na nakaukit sa bangketa. Sa bawat star ay may pangalan ng mga sumikat sa Hollywood. Ang tansya ay halos 2,800 stars ang meron dito. May ilan pang stars na wala pang nakaukit na pangalan, kaya may pag-asa pa kayo masali sa Walk of Fame.
Ang Walk of Fame ay nasa kahabaan ng Hollywood Boulevard mula sa kanto ng Gower Street kung saan tayo nakapag-park ng sasakyan at ito ay aabot sa La Brea Avenue para sa kabuuang 1.3 miles or 2.1 kilometers. Sa ilang gilid ng Hollywood Boulevard ay may mga parang extension ng Walk of Fame tulad ng sa Marshfield Way, Vine Street at sa Sunset Boulevard. Sa tingin natin, hindi naman kamangha-mangha ang Hollywood Boulevard Walk of Fame. Parang ito rin ang mukha ng Escolta sa Maynila noong 70s, medyo nga lamang may ilang matatayog na building dito. At syempre, malamig, lalo na nga't winter sa panahon na ito. May ilan-ilan ditong sidewalk vendors pero ang marami ay ang mga food trucks na nakaparada sa tabi ng sidewalks. In fairness, presentable ang mga food trucks. Pero ang hindi presentable ay ang ilang homeless Americans na natutulog o tila naninirahan na sa sidewalks ng Hollywood Boulevard sa City of Los Angeles. Kung gusto mong mapalayo ang iyong pasyal sa LA, merong mga guided tours na inaalok sa Hollywood Boulevard. Sasakay ka kasama ang ibang turista sa isang bus na tutungo sa Griffith Park sa Mount Lee kung saan nakatayo ang pamosong Hollywood sign. Kasama din sa guided tour ang pagdaan sa mga tahanan ng mga sikat na artista na tulad ni Justin Bieber at ang namayapang si Michael Jackson, pero di nila sinabi na bubungan at gate lang ang malamang na matatanaw. Tinanong natin kung magkano at gaano katagal ang guided tour. Ang sagot, $65 kada ulo pero discounted to $45 sa araw na yon. At ang tour ay aabot ng halos 3 oras. Ang ating naging desisyon, saka na lang siguro dahil mukhang wala tayong 3 oras para i-google sa guided tour. Hindi siyempre natin aaminin na namamahalan tayo sa $45. Pero kung papalarin ka nga naman ay malamang swertehin ka. Akalain nyo nakachempo tayo ng film shooting doon sa Hollywood Boulevard. Agad nating napansin na may isang lalaki na may kapa na parang si Superman. Nung may sumigaw ng cut, naggalawan ng madaming cameramen, kumpirma nga natin na may shooting. Di naman sila strikto sa mga gustong manood. Ang sabi lang ng security personnel, wala dapat flash ang camera kung ito ay gagamitin. Kung kayo po ay walang dalang sasakyan at gustong mamasyal dito sa Walk of Fame, may commuter train system na pwede niyong tangkilikin. Ang istasyon ng tren ay mismo sa Hollywood Boulevard, partikular sa Vine Station, at maganda ang lugar. Pwede pa nga mag-picture-picture eh. Bago tuluyang kumagat ang dilim, nilisan natin ang Hollywood Boulevard para makasaglit sa kalapit na LACMA at bago tuluyang bumalik sa Orange, California.
Ang LACMA ay ang Los Angeles County Museum of Arts. Tinaguriang Forest of City Lights ng Los Angeles. Ito ay likha ni Chris Burden, isang pamosong Amerikano na alagad ng sining. Tinawag niya itong Urban Light na gawa sa mahigit 200 street lamps. Ito ay tinuturing na must-see sa Los Angeles. Mahaba-haba na siguro itong pamamasyal natin. Maraming salamat po at sinamahan niyo ako dito hanggang sa susunod nating pamamasyal. Uwian na!